Okay, magandang araw po sa ating lahat, mga kaagri. So ngayon, atin pong sagutin yung katanungan ni Madam Rosemary Pimentel patungkol doon sa ating mga biik kung pwede ba itong i-castrate at 1 month old, no? So, yan po ang ating pag-usapan. So, sagot po natin dyan, mga ka-agri or ka-agri Pimentel, is pwede naman, no? Pwede naman nating i-castrate yung ating piglet at 1 month old. Kaso nga lang, medyo challenging na siya, no? Kasi yung ating mga biik, medyo malalaki na at napakalikot na, no? So kailangan na natin ng extra effort o kaya yung assistant para mag-restrain ng galaw ng ating mga biik, no? So ideally, ito po ay week old to 14 days old, no? Yun po yung ating recommended age or days ng ating piglets. However, kung hindi natin maiwasan na medyo ma-delay yung ating pag-castrate, so pwede naman yung 1 month old. And in fact, yung ibang mga biik na tinatawag natin na merong natira doon sa pag-castrate, so at 2 months old, kinakastrate pa, pero napaka-challenging na talaga, no? Kailangan na natin ng mga restraining materials, no? Yung mga lubid at saka iba pang mga labor na kinakailangan sa pagka-castrate ng ating mga biik, no? So yan po. So kung meron pa tayong mga questions or queries regarding po sa mga agricultural videos na ating isinishare, so kindly comment lang po dito sa ating comment section para po ay makapag-share naman po tayo, no? Yung ating mga ka-agri na gusto pang malaman yung mga dapat nating malaman patungkol dito. Alright, so maraming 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 salamat po and God bless po sa ating lahat.